Guys, tabang akong mama, gahi jud kaayo og ulo kay 'di ba nang laag mi ni Papa, gi-shopping nako si Papa. Gusto jud pud nako nga i-shopping siya. Una niyang reason sa ako is dito kayang vertigo. So nana ko, sige, mag-schedule ta kay si Papa nakailis naman, so madayon na lang mi ni Papa. So ikaw mag-riskad ta. Nga na siya nga pagka next day, anak ko, "Ma, manglakaw na ta, pag ready na diha kay human na mi diri og trabaho." Unsa iyang giingon, sakit na pa daw yang tiil kay napiang siya, daghan jud kay siya alibay until niingon na jud siya sa ako nga ka, maskin pag wala ko gi-vertigo, maskin wala pa nagsakit akong tiil, maskin wa pa ko napiang, di jud ko anang shopping shopping, wala jud ko anang shopping shopping kay maskin pag sa una, katong dalaga pa ko, katong negosyante pa kaayo ko, katong daghan pa kay ko kwarta, never jud ko nagasulod og mall. Maskin pag naa ko'y budget ana, never ko nagasulod og mall. Makaadto lang jud ko og mall kanang makadawat ko og mga gift certificate na hinatag gikan sa ihang pagpamaligya kay si Mama hawd po kay mamaligyag mga MSE, Natasha. So mao nang na manager ako mama sa una. So mao to, naglagot na jud ko sa iya pati sa akong manghod ginan ako unsa man ako ni si mama, uy, nganong gahi man kay ulo. Ako na pud siya gitawagan. Ano ko, "Ma, ako ba nga anak nimo, gusto na ko i-treat ka gyud. Wala jud ko'y laing kuan anak kay ngano man, ma." So mao to niadto kog Japan, gipalitan di kag sinina. Niangay ba di ay ka, di ba wala kay social ra daw kaayo. Busa gusto nako kung palitan nako siya kay naa siya kay para kabalo ko nga gusto jud niya ug masuot niya kay kapoy kay mo palit anang ano, guys, masi unsa ka mahal, di jud niya dawaton, di jud niya suoton kay di siya ganahan. So mas gwapo man jud ang ubanon siya kay para kanang sulit ba, sulit nga imong gibayad kay wa jud na siya labot unsa ka mahal. Kung dili siya ganahan, di jud siya ganahan, kanang social daw kay tan-awon ana god nya. Okay na daw siya sa iyang t-shirt ug pantalon. Ako makada picture na to siguro ag t-shirt ug pantalon na siya. Unsa day na anak ko, dili magud ma, ako nga anak nimo, gusto nako ma mahatag ng kalipay, kalipay mo pud gud nako na madawatan na lang gud ma. Kanang to the point, guys, nga maghilak na ko og hinangyo niya nga, "Ma, ilaag tika please lang." Ingon siya, kapuyo na daw siya nagsiroy-suroy. Ana ba, so nana ko nga, igo lang gud ta mamalit og sinina, ma, or unsa pa na kanang mga kinahanglanon nimo pag nay mga special occasion kay sige ra jud kag pantalon. Katong sa kasal ni ate, first time ti ka nakita naka-dress, gwapa kay ka and happy kay siya ato kay katong nga dress baligya to nako sa una nga ukay-ukay na appreciate to niya. Ano ko, wala man koy problema ma regardless sa price. Sige, pag unsa na ka barato, si ukay-ukay na basta ganahan ka, okay kay ko ana. Ako alam ba, allow ko nga i-treat ta mo ginikanan nako kay ngano man happy ko kung unsa ako na-achieve sa ako, happy ko sa inyong pagpadako sa ako. So dili ba nimo mahatag, ma, nga gusto ta mo taga reward pod, reward pod nako na para sa akong sarili, ma. So mao to, sige siya katawa <laughs> kasi Papa daghan kay ko gipamalit sa iya. First time ni Papa nagka sinina, nagka shorts, nagka polo og mga branded. Sige tan-aw presyo, si kog ingon, "Ayo lagi tan-awa ang presyo, ako na'y bahala ana." Siya nga, over na mo kinig mga <laughs> price. Ano ko, paing ana na siya ng generation karon, busa ay na lang tan-awa ang price. So mao to, hala sige mikuan. Yeah. <laughs> Sa Marks and Spencer, First time na ako nakapalit nito at tas duha lang mo napalit ni Papa, niabot siya 5,000 plus, duha lang ka shorts. Sige si Papa, dito na lang ta sa ano oy, sa supermarket, ana daw siya <laughs> sa department store. Mo to ko pa ayon na lagi. So dito sa department store wala man siya mga bets sa Forever 21 or unsa pa ng mga branded branded diha, ang mga signature brand nga sapatos. Gusto niya atong pang ulitawo kanang murag uso gud karon nga sa mga manguyab, mga si tawag ana. Ambot, kalimot ko unsay tawag ato, basta ka nang pinaulitawo daw da feeling pag akong papad sa sige, go, go, go. So mao to na malit mi ito niya 3-day sale ba ang SM Lanang Zay. So mao to paspas kami nakapila kay alas 7, basta na kay smack and all, maka-discount kag 10% pag maabot kag alas 7, wa pay alas 7, og another 10% pagka nang naa kay smack. So perfect kaayo kay nakoy smack zay. So after ato, going back kay Mama, na nako sa iya, "Ma, please ma, kahilakon na kayo ko, gahi jud kay kag ulo, gusto ko librehon ti ka," ana ko sa iyaha. Mao to <laughs> ana siya, finally napa-convince na ko siya, pero ana siya, siya ro muhatag og date. Ano ko madi pwede kay ngano man busy pud ba imong anak, no? So ana ko dapat accurate ay dapat maano na ako sa akong schedule, mabangga na ako siya nga bakante ko ana on that day kay syempre ga-vlog pa ko, gabaligya pa ko. Syempre imong anak nga negosyante liwat nimo. So mao to, nantod sa na yes na jud siya, guys, and I'm so happy nga na-convince jud nako iyang kagahig ulo. Bahalag against sa iyang will, basta ako malipay ko nga mahatag nako na kining ko siya, sige ra kag pundog balay. Kung dili muli kag bukid, balik-balik lang mo ruta, wa kay makita ang gwapo sa imong mata. Anak ko siya ha. So mao to, congratulations to me, malaag na jud nako siya and mao to, gi-share po nako sa iya ang among experience ni Papa while on shopping. So namalit pod mig pang summer summer kay gusto daw siya magdagat. Da, kuyawa lagi ako, sige, go, go, go. So palitan ko si Mama na boto ginan ko si Mama. Ayaw kong ingnag magpantalon og t-shirt lang gihapon ka didto, ma, kay na malagot na jud ko sa imuha. Ko ang uban gani mga ginikanan kay nagahandom sila anak nga malibre sila. Ikaw wa gyud ako kasabot sa imuha, pero happy man ko nga ing anak ka nga klase nga pagkaginikanan nga nagdili ka naga after sa kung unsang naabot sa imong anak, pero ma ako nang ni offer magrabe jud di pag gyud gihapon. Og kay na-convince naman nato siya, so hulaton na lang nato ang schedule date ngayang ihatag, no? Og unta dili ta busy ana kay kung busy ta ana murag wa jud koy laing mabuhat kundi iprayo jud ang iyang sched kay ngano man basta hindi na pud madayon. Lisod kay niya akong mama kay istorya gid sa tanan kalibutan. So kato lang, excited ako mag-shopping with Mother Bones.